Guys, <clears throat> magandang umaga at na nabulaga tayong lahat sa biglang buhos ng ulan. Simula alas singko hanggang ngayon na uh, mag alas siyete na, malakas pa rin yung ulan. Kung mapapansin nyo guys, yung EDSA ay maluwag sapagkat doon sa may area ng uh, Andrews Avenue at saka Pasay Tramo, baha yung stoplight na yun doon sa may Shell, sa may Soriano Highway. And then dito rin sa may Taft Avenue, uh, binabaha rin yan, no? So kaya mabagal ang pagdating ng sasakyan. Ayun, uh, talsikan pa tayo nung uh, tubig galing doon sa taxi, no? Anyway, okay lang yan. At uh, part yan ng uh, ating uh, paghahanap buhay, no? So yun, uh, paunti-unti, matraffic, tapos baha, at uh, mabagal ang pag-usad. Ito yung resulta dito sa EDSA, eh, maluwag ng konti dito sa may Malibay, uh, after ng Taft Avenue, no? Pero kung hindi ito maulan, eh, sigurado matraffic ito, no? So yung iba nating kasamahang sasakyan, yung dito yung bus lane, na dumadaan yung mga private lane, eh, private uh, car, eh, medyo mabibilis kaya tumatapon yung tubig. O yan, dito may baha, oh. Ayan. <laughs> So ngayon, Huwebes, uh, August uh, twenty-four. Talagang uh, biglang buhos ang ulan, kaya asahan maya-maya pagtigil ng ulan nito, may mga area talaga na binaha. At uh, doon pa lang uh, uh, talagang titindi ang traffic kasi unti-unti nang lalabas yung mga sasakyan. So ngayon tayo guys, uh, medyo hindi pa na traffic sapagkat nga eh, uh, tayo eh lumabas na kahit na hindi pa umihinto ang ulan. Ayan, nandito na tayo sa may uh, Magallanes area, uh, kung tawagin nung araw eh Mantrade. Ayan, Magallanes. Sa baba nito yung uh, Pasong Tamo, diyan sa may building na yan na ginagawa. Ayan, nandiyan yung Alphaland, no? So ingat-ingat doon sa mga motoristang uh, bumabaybay sa mga kalsada guys, no? At uh, panatilihing uh, uh, ligtas ang inyong pagbabiyahe sa pamamagitan ng uh, dahan-dahan lang na pagtakbo. Yung tama lang ba? Mga thirty hanggang forty. At pag sobrang lakas ng ulan, pwede naman tayong tumigil, lalo na yung mga nagmumotor sa isang tabi, na sa ganun eh hindi tayo mahirapan kasi hindi nyo makikita minsan yung uh, uh, harapan nyo yung kalsada dahil nga yung uh, helmet nyo ay wala namang wiper yan, no? Saka madulas din ang kalsada. Ayan, dito na tayo guys sa may area ng Makati, galing kanina ng Pasay, no? So far mara maluwag pa rin, no? Kasi nga yung iba talaga ay naipit yan sa baha. Okay? So tayo naman ay patungo ng papuntang Rockwell, uh, Makati, sapagkat doon naman tayo na destino sa ngayong araw na ito. Diba? So yun lang guys, muli ang aking uh, ulat uh, ngayong uh, August uh, twenty-four, twenty twenty-three ng uh, alas siyete ng umaga. Walang traffic sa EDSA going to Monumento kahit na umuulan. Dahil siguro naipit sila. Ayan, yung kabila medyo matraffic oh. Kitang kita ko rito, ayan, oh, mga nakahinto sila, ayan oh. Ayan, yung ilalim ng tunnel na to ng Ayala. Medyo matraffic sila doon kasi pagdating doon, pagbaba nila ng Mantri doon sa may paglagpas ng Evangelista, sa una-una noon yung tramo, tapos yan, top na, Taft Avenue, yun ang uh, medyo may tubig doon yung kalsada. So ayan, palabas na tayo ng tunnel ng Ayala at uh, itong area na ito ay Buendia na. Ayan. So bukas guys is holiday, August twenty-five, declared by the President, uh, B B M. At uh, ang dineklara niya, ang alam ko, number one, yung mga pasok sa school at saka yung mga sa gobyerno, dineklara niya na yung walang pasok. So sana mag-declare din yung uh, private sector. Para na sa ganun eh, pagbigyan naman yung uh, pag-host natin sa FIBA World Cup. Ayan guys, Rockwell. Rockwell guys, andito na tayo sa Rockwell at maghahanap lang tayo ng uh, pwedeng pagkapihan ngayong umaga sapagkat napakalamig. Malamig na, eh medyo nagugutom na rin tayo. Kakain lang tayo ng uh, kung may pansit tayong makita. Ayan guys, yan yung mga building ng Rockwell yan. Okay, so maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat.